Bang nagkarelasyon kayo noon ng T V host actress na si Toni Gonzaga?
Oo, meron.
Kinumpirma ni Eric Fructuoso na nagkaroon sila ng relasyon noon ng aktres T V host na si Toni Gonzaga, kung saan ibinunyag ng aktor na tumagal ito ng halos tatlong taon. Inihayag ito ng aktor sa kanyang guesting sa G M A Morning Talk Show na Sarap Diba? Noong November eleven, bilang tugon sa tanong ng host na si Carmina Villarroel. Totoo bang nagkarelasyon kayo noon ng T V host actress na si Toni Gonzaga? Parang di ko na-expect yun ah, pabiro niyang sabi pagkatapos marinig ang tanong. Oo, meron, sagot ni Eric. Idinagdag na ang relasyon nila ni Toni Gonzaga ay nangyari pagkatapos ng relasyon nila ng aktres na si Claudine Barretto. Nang tanungin pa ni Carmina kung gaano katagal sila ni Toni, ang sagot niya, siguro rough estimate, lahat-lahat kasama na yung wala lang tsaka yung may commitment, mga three, almost three years, mga ganon. Tinanong kung ano ang naging sanhi ng paghihiwalay ng dalawa niyang relasyon, aniya nagising sila sa katotohanan. Magugunita na noong July two thousand seven, na mababasa din sa isang artikulo ng pep dot p h, ipinahayag ni Toni sa isang panayam na siya ay nasa isang relasyon sa direktor na si Paul Soriano. One month na sila sa relasyon nang ihayag niya ito at sinabing ang direktor ang kanyang unang boyfriend na kalaunan ay naging asawa niya. May boyfriend na ako, si Direk Paul. It's a one-month relationship and sobrang saya. He's my first boyfriend. Samantala sa isang artikulo na mababasa sa A B S C B N News Entertainment na nailathala noong September twenty eleven. Sinabi ni Toni na si Paul Soriano ang kanyang first real love. I honestly believe na sa buhay ko ngayon, ang first love ko ay kung sino man ang minamahal ko ngayon, because that is the deepest and honest and purest love na naramdaman ko. Pahayag niya, siguro yung dati, M U, mutual understanding, pero napakababaw. Pero kung babalikan ko ngayon, kung ano yung nararamdaman ko ngayon, ito ang tunay at first love para sa akin, pagpapaliwanag pa niya.